So guys, pupunta na tayo ng San Pedro. Mag-iikot-ikot tayo. Let's go! Time check, it's already 4:10. Medyo pa-traffic na kasi. Labasan na. Ruta natin for today is United San Pedro and Calendola, Chrysanthemum. Tara, let's go. Sayang, di tayo umabot.
Ayun. Ito tayo ngayon sa San Pedro. Pag dumiretso ka dito, dito sa San Pedro City proper, bayan. San Pedro papasok. Dito naman sa kaliwa, pupunta ito ng Manila. Muntinlupa. Pwede rin dito kaya lang matraffic eh. So, mostly mga motorista dito dumadaan. Ikutin natin ang San Pedro sa loob ng 20 minutes, try natin. Ano yung traffic. Ewan ko ba dito sa San Pedro? Wala naman sira yung kalsada, ginagawa na naman. Malapit na kasi mag-election, kaya todo bungkal na naman sila dito. Ang ingat lang eh. Wala naman sira eh. Okay naman to eh. Oh. Tagal to guys. Sa San Pedro tuloy na to, ginawa yata ito for 2 years. Mahigit. Tapos yun, binubungkal na naman. Ayun. Wala na magawa. Diba? Kasi mag-election, kaya bubungkal na naman sila. So today pala is June 11. Kakatapos ko lang manood ng Bad Boys. Ganda. Bad Boys 3. Ay, Bad Boys 3 ba yun? 4 na yata. 1, 2. Yeah, Bad Boys 4 na pala. Ride and Die. Ganda, maganda yung movie. So, kakaliwa tayo dito ngayon. Ito nga pala yung United San Pedro. Marami dito. Pwede rin naman ako dumaan sa kabila, kaya lang hindi naman ako dumaan.
Tagal ko na nakatira sa San Pedro tsaka sa Biñan, ngayon ko lang nalilibot talaga ito. Lumilibot-libot din naman ako using yung sasakyan ko, kaya lang sabi ko magmotor muna tayo ngayon para maiba. Tagal na nakatenga itong motor ko eh. Ngayon gamitin natin siya. Para saan din pala dito? Ilocano Express. Sarap yan. Mura lang din. Only rice na rin kapag dine in. Take out lang kasi ko eh. So, one way lang ulit. Ganitong road project na to, kaya lang napaka wrong timing naman. Ginagawa din lahat sa kabila, ginagawa din dito. Saan na lang dadaan yung mga tao? Ay, mga sasakyan. So anyway, project ng mayor yan. PSWD, DPWH pala. <laughs> DPWH San Pedro, Region 4A, Calabarzon. Ito na nga pala yung Kimberly Clark Tulay Overpass. Ayan na yung South Luzon Expressway. Southbound, northbound. Traffic guys. Sana magawa na yung San Pedro. San Pedro exit. May right of way kasi issue kaya tagal-tagalan sila tapusin. Pero sana this year matapos na yun. Para naman magamit na. Dito sa area na to, may construction din kasi dito.
Usually, meron dito traffic enforcer. Ah, buti na lang. Binuksan na, two-way na to ulit. Yung mga nakaraang linggo, one way lang dito eh. Dito tayo kaliwa sa Father Masi Street. Holiday subdivision dito. Pag diniretso mo yan, ang labas mo na dun, papunta na ng ano yan. Ng, ano Daang Hari, Daang Reyna. Ayun, mahaba ito si Father Masi Street. Ito nga pala guys, pag dumaan tayo dito, ang labas na natin ay ito may Sampaguita, Calendola, Rizal Avenue. Nakakatuwa lang kasi ako bilang taga San Pedro Laguna, akala ko maliit lang yung bayan ng San Pedro. Pero nung nakita ko at nilibot ko siya, marami, malaki, maraming bayan, maraming barangay. Yung barangay San Antonio pa sa kabilang side naman yun. Tayo ay barangay Pacita 1 tayo. Dito yun. Nag-rollback nga pala ang presyo ng gasolina ngayon, June 11, 2024. 90 cents ang gas. Tama-tama na pa rin. Pamenos tayo konti. Ganun pa man, 60 pesos pataas pa rin ang gas. Medyo mahal pa rin talaga. Pero it's okay. Better to have a rollback din natin. Sa diesel din naman, 1 peso and 20 cents. Ito yung kalsadang malubak. Father Masi. Then pag tumbok natin ng Father Masi tsaka New Year Avenue sa kaliwa. So dire-diretso natin yan. Labas na natin itong Daang Hari, Daang Hari na South Peak. Yeah. You can see here the signage. Diretso mo yung Daang Hari South Peak. Ito tayo ngayon, San Vicente sa SM San Pedro. Ah.
Correct lang dito guys, no? Kala ko nung una, yung sinasabi nilang bundok ng San Pedro, hindi ako maniwala. Kasi hindi pa naman ako nakarating dun eh, sa lugar na to. Meron pala talagang bundok sa San Pedro. We're here Avenue. Dito sa Mayor Avenue, nakakatawa mga street name nila dito, mga kinis. Tulad ng Fiesta. Fiesta Boulevard. Kaya ito, Christmas kaya tayo, hindi ko matandaan. Fiesta Boulevard, Mayor Avenue. So, okay, Independence. Ito Halloween to. So ito na, Barangay Sampaguita. Sampaguita Village. Kanan tayo. Papuntang Calendola. Uy, lalim nun. Oh, Calendola Village na tayo guys.
Walang helmet, helmet. Only in the Philippines. <laughs> Well, sa ibang bansa rin naman meron. Like, pag pumunta ka ng South Dakota, mga nagmumotor dun sa highway, sila naka-helmet, nakabandana lang. Pero hindi hinuhuli. Pag kumana ka pala dito San Pedro, SM City, SM City San Pedro, dito. Nara Street. San Pedro. Tayo. Adelina. Ginagawa dito, hindi ko alam. Kuryente pa yung Meralco, kaya yan. At yung pa rin Jollibee sa bago yun. Talagang kinakalaban sa McDo. <laughs> Ito, Harmony. Harmony Village Mall. Ito, McDo. South Hill Homes pala ito. South Hill Homes 3. Yan pala, mumotor siya ng walang helmet. Kaya natatakot sa kita ko. Natatakot. Dito papuntang Adelina 2A. May ganito na kami. Modern Jeepney. San Pedro Transport Cooperative.
So pagkakanan tayo dito ngayon, Barangay Pacita 2 na tayo. Eh, Barangay Pacita City, City proper, then Pacita 2. Pacita 2. Mga pala yung South Luzon Expressway. Oh. Ginagawa. Expansion. Ilalawakan yung kalsada. Kaya traffic dyan guys sa taas. So, nilalawakan nila yung kalsada. Barangay Pacita 2. Ang daming Alfamart. Sa pagkakaalam ko, Alfamart, pag-aari din ni SM yan. Hindi lang ako sigurado, pero parang nabasa ko pag-aari din ni SM sa Alfamart.
Pacita 1 na tayo. Yun yung palatandaan. Riles. Paglagpas ng Riles, yun ang boundary natin. No, San Pedro, ng Pacita 1 sa Pacita 2. Yung Barangay Hall. Pacita 1. Alright guys, doon tayo sa intersection ng Pacita Avenue tayo. That's it for today's vlog. I hope you like this video. If you like this video, please like, share, subscribe. And then see you. I'm gonna see you in my next moto vlog. For now, peace.